Dear Kuya Totoy ug Lola Hubag.
Where do I begin?
Dear Kuya Totoy og Lola Hubag, nganong mangabit man gyud ang kasagaran sa mga bana? Sama sa akong bana, mga idol, may kabit siya. Nadala ang akong bana sa ginagmayng kantidad nga ginahatag sa iyang kabit. Palihog, tawagan nilang ko sa pangalang Karya. Unya, nag-enjoy gid kag humol-humol uban sa imuhang kabit?
Unsa gud na pangutana ha?
May babae ka, di ba? May kabit ka?
Unsa? Pataka ra man ka oy.
Og paminaw nimo, inana ba ko kamanhid? Nga dili na ko mabati, nga may lain kang babae?
Huna-huna ra na nimo.
Mao ba? Gusto kang panganlan ako? Di ba minyo pod ang imuhang kabit? Ang bana tuwa sa Saudi?
<laughs> Kuyawan nimo eh. Nagpaimbestiga ka?
Dili na kailangan magpaimbestiga pa. Di ba proud mo sa inyong relasyon?
Pataka ra man ka oy.
Unsa ba'y naa sa imong kabit ha? Nga wala na ko.
Kwarta. Ginhatagan ko niya kwarta.
Kwarta? So nahilo ka lang sa kwarta?
Ay kung tas isi mo tingog ha? Piti karon.
Basin gusto kang didto na lang mopuyo uban niya. Ay, nag-uli dire.
Dili ko inana kahangol. Aron makig-ipon na lang niya.
<laughs> Sa paminaw nimo, okay lang nako. Paminaw nimo, wala ko nasakitan ani.
Sabay na lang gusto ma. Para way samok ba?
Undangan na ning kabuang nimo. Kung dili ka gusto mabungkag ang atong pamuyo. Kuya Totoy og Lola Hubag, nasayran ko nga may kabit ang akong bana. O gahatagan niya kwarta ang iyahang kabit. Ginagmayng kantidad, pero nawili ang akong bana. Nadaot sa hatag-hatag. Ang kabit sa akong bana, mga idol, minyo sab kini. Pero ang bana, tuwa sa Saudi. Sakit kaayo ni sa akong bahin, mga idol. Ilabi na, nga gaulian gihapon ang akong bana, diri nako.
Depende nimo ti. Kung ikaw ba ang musurrender.
Ang mga bata nga akong gihuna-huna.
Mao gani. Uy, kaluoy sa mga bata kung mulakaw ka. Muundang sila eskwela. Pahumana na lang siguro ron nga school year, uy.
<laughs> Sakit kaayo. Sakit kaayo sa akong dughan. Sakit huna-hunaon nga may laing babae nga akong bana.
Kasuhan pa na nimo. Total, kasado mo. Naa kay katungod nga mopasakag kaso.
Asa man ko nagkuwang?
Igo ka lang diha sa paghilak.
<laughs>
Labang ti, uy.
Wow! Bagong cellphone ha? Pinalit sa imong kabit? Ka-sweet, oy.
Unya gipalitan, unsay imo?
Hayop ka.
Dawat-dawat na lang diha. Ay pamikil na ako ba?
Dawat-dawat? Unsa ka? Sinuswerte?
Kiingnan na ta ka. Ayaw lagi kog tas isi mo tingog. Takuma na ba mo ha? Aron di magsipok akong o.
Kung katong burikat nimo nga kabit ang imong kalipay, pwes didto na ka. Ayaw naguli dire. Didto na ka uban sa imong kabit.
Ayaw ko tuloy sa akong pagabuhaton. Ha? Kasabot ka?
Kuya Totoy og Lola Hubag, permi kong ginadapatan sa kumbana. Bisan asa na lang gyud nga parte sa kong lawas. Nakahuna-huna gani kong mulakaw nilang mga idol. Pero tungod sa among mga anak, nga maundang sila sa ilang pag-eskwela, maong nang stay lang gihapon ko. Bisan sakit kaayong pamalandungan ang mga nahitabo sa among kaminyoon. Hangtod karon, sige ra mig away. Mao ning nagpadala kog suwat ning inyong programa. Maglisod manggod kog salig og balik sa kumbana, mga idol. Kay human na ko niya giilad. Lisod nang mutuo pa niya. Palihog, tabangi og tambagi intawon ko ninyo. Daghan kayong salamat sa pagbasa. God bless and more power ning inyong programa. Ang inyong letter sender, Karya.
Maayong hapon sa atoang letter sender. Kung gibuhat na nimo ang tanan para makaamgo siya, para mundang na siya atong bayhana, then padayon na kini hangtod mausab siya.
Mintras kaya pa nimo day, ayaw sag surrender diha.
Ayaw hawa diya sa inyong panimalay kay kabalo jud ka nga babae kan dako, naamoy mga bata, lain kay paminawon nga ikaw murag nahulog nga ikaw na noy ming surrender.
Murag ana gyud kung mulakaw ka day, pero lisod na lagi day maglakaw-lakaw ka day kay maghago na kay mag-transfer transfer pas mga bata unya lisod na ba mag-transfer kay third grading na. Alangan man sad og biyaan na nimong mga bata day diha sa ilang papa. Na makatulog ka kang maghuna-huna.
Daghan og hagit ning kaminyoon. Daghan jud kayo, ilabi na gining kuan third party. Pero sa ngan nga imong bana murag paminaw nimo hinay-hinay na otro.
Kanang okay ra mo na mag-away unta nga sa baba lang, di lang unta man dapat. Lain kinang man dapat kasi imong asawa, imong kalaban, perting ilara gyud. May tatong imong asawa kay mangulatan nimo, tukon ka, di ka tabunan og unlan nimong naong magabi, kana may ana mga butang, musukol ka. Pero imong asawa di gani ka sukol. Sakit una-unaon. Sige lang, padayon na lang na imong pagkuan, pagmaymay, pagpangasaba. Ay, moabot kay sa point nga sige na po kanya kulataw, dili na namo sala ni Lola. Sala na nimo kay imuha na siyang gitolerate.
Kanang kulata niya day saga nga, sukol, hadlo ka. Sige, dapati pa ko kay na mag-abot as barangay, ipapulis ta ka. Ana ba? Kibabay magpakulata na lang naunsa. Sukol pod.
Dito kas barangay, ipablater mo ba na para di na mo otro. Hantod siya ang mo bigay ba? Hantod siya mo hawa. Hantod siya ang mo adto ngadto sa iyang kabit. Salamat sa imong pagsalig nitong programa, Letter Sender. Ako si Kuya Totoy.
Ug ako si Lola Hubag.
Feel good lang.
Always.